Magandang tanghali po. Ngayon po ay Sabado. Lalit po tayong babiyahe ngayon. So alas ano na pala, alas 1:51. So itong 226 kagabi yun eh. Kasi inabutan, alas 11 ko na pinick up yan nung papauwi na ako. So tanghali tayo ngayong babiyahe. Kasi Sabado eh. So maraming, pag sa umaga kasi sa pag Sabado ay kukunti lang yung pasahero, papahinga pa yung mga tao. So ngayong tanghali, saka sila maglalabasan. Okay? At yung incentives pala ngayon, tinaasan. So yung weekend bonus ay ginawang 765. Usually ano lang yan eh, 400, basta 450 parang ganon. Pero 23 rides. So mag-umpisa yan mamayang alas 3 hanggang alas 11 ng gabi. Okay? So gusto ko kasi yung ano eh. Gusto ko kasi yung may incentives. Kasi parang susunod lang yun, no? Parang susunod lang yung ano mo, yung earnings. Parang susunod lang din sa ano, wag tuloy-tuloy ka doon bumiyahe sa may incentive time. Okay po. At sobrang dumi na ng sasakyan. Pakarwas muna tayo and then pagas. Then biyahe na. Siguro matapos siguro alas 2, mga alas 3. Tama-tama. Umpisa na yung incentive time. Okay. Oops. Dito ako sa amin sa may Kaingin. Sa may Kaingin Road. Actually, hindi Kaingin Road pala to, yung Apolonio. Sa may Apolonio Samson. Okay, let's go! Ayun, alas 3 na, 3:30 na. <laughs> Hindi pa rin natapos yung ano. Minsan-minsan lang naman. Kailangan nating magpa-car wash para ma-scan, ma-vacuum. So, nag-umpisa na ang ating incentives. Kailangan na nating mag-online. Lapit sa amin to. Online na tayo. Walking tayo. Ah, sa malapit sa amin. Layo ah. Orabella, saan kaya yun? 338 agad.
Darating ng 5 minuto sa ganap na 3:21 p.m., ang rutang ito ay walang bayad.
Ay, ay, ay. Saan kaya to? Saan kaya to? Avenue Tagumpay. Project 4. No problem.
Passenger is sharing their location.
Let's go! Project 4. Din dito sa ano? Sa malapit sa may D. Tuazon. Halos malagpas din sa oras ha.
Magpatuloy ng 200 metro, pagkatapos ay lumiko sa kanan papunta sa E.
330.
Evangelista.
Nagbigay sila ng additional kasi nang bumalik kami ng ano eh. Naiwanan nila yung gift nila. So pangalawa natin, medyo malapit lang to. 117. Cubao area pa rin tayo. Papuntang Green Hills. Okay, let's go. May bagyo daw ngayon eh. Sana hindi malakas yung ano. Hindi malakas yung ulan dito.
Tumungo sa 70 metro.
Sunduin natin yung pangatlo natin. Kaka-drop lang natin dito sa may Green Hills Shopping Center. Yung pangatlo natin ay 89 lang. Maganda yan, malapit lang. Itong panglima natin medyo malayo. Sa Simbo, papuntang looban ng Taguig. Looban ng Taguig siya. 415. 415. Okay yun, maaga pa eh. Sumaulan-ulan. Sana may bagyo daw ngayon. Sana hindi malakas ang ulan dito sa ano, Metro Manila.
O sa timog sa East Capitol Drive.
Thank you, sir.
Lumiko sa kaliwa at magpatuloy sa West Capitol Drive.
Kaga-drop lang natin dito sa may Pineda, Pasig. Earnings update natin. 1,800. Alas 7 na po tayo. Tapos nakailan tayo? Weekend bonus. Nakapito tayo. Pito na tayo. Okay. Agad pa natin. Maaga-aga pa. Sana makakuha tayo. Maganda kung makakuha tayo ngayon ng 8, 9, 10, 11. Pito. Madagdagan ng 8. Kung maka 15 tayo ngayon, maganda. 14 to 15. Maganda na yon. Kain muna tayo.
Kakatapos lang natin kumain. Kumain na lang ako ng ano. Gusto ko sana daw sa may Charlie's, ano, Charlie's Special Wonton dito sa may Mandaluyong. Kaso lang daming tao, walang maparkingan. Kaya doon na lang ako malapit sa may Silo Circle, yung may ano doon eh, merong tag nito, burger machine. Burger na lang muna. Sarap din yung burger nila eh. Eh may susunduin na tayo. Pang siyam pa lang to sa may SM Mega Mall. Okay. So, tingnan natin.
Tumungo sa timog silangan.
10:30 na po tayo. May pick up tayo dito sa may Robinson's Magnolia. Pang 12 na ata ito.
Patuloy ng diretso sa unang ilaw traffic.
Di ko mabilang.
Tapos, sa 500 metro, lumiko sa kaliwa.
Wala kasing putol yung ano, booking. Robinson's Magnolia. Let's go. Dito tayo sa ano, may pick upin tayo dito sa may Araneta Center. Papuntang Muntinlupa, 902. Meron sanang malapit kanina doon sa Robinson's Magnolia lang. Malapit lang yung 100. Kaso lang sarado na pala yung ano, pag ganitong oras pala, alas 10 sarado na yung papasok doon sa may entrance, tapos pahagdan, malapit doon sa may hagdanan. Sabi ko nasa ano ako, nasa main road. Ayaw-ayaw niya eh. Gusto niya. <laughs> Wala na nga pasukan doon, lalaki. Minsan pag lalaki, mahirap kausap eh. Talo pa yung ano eh. Talo pa minsan yung lalaki kaysa ano, babae. Mga babae, madali kausap eh. Sa pag lalaki, parang, alam mo na, gustong serbisyuhan ng 5-star service. No problems. Cancel na agad pagka. Yan yung mga pasahero na ano eh, nagre-rate ng ano, uno. May event siguro dito sa ano, sa Araneta Center. Kasi daming ano, daming sasakyan, no? Basketball kaya or concert. Bukas, ano kayang senaryo bukas, no? Kasi bukas yung ano eh, big rally.
Daming tao ngayon sa Araneta Center. Tara, drop lang natin dito sa Muntinlupa. 11:42. Balik tayo ng ano. Pahinga muna tayo sa may Alabang or kakain tayo ng tinula. <laughs> Magkano na ba ang ano natin? 3-3 kasi late na tayo, ano, hapon na tayong bumiyahe. So nakailan tayo? Nakailang naka 12. So ibig sabihin bukas ay 12:23, 11 na lang. 11 yung titirahin natin bukas. Sige, balik tayo sa ano. Balik tayo sa may, punta tayo ng Alabang. So tuloy-tuloy tayong bumiyahe ngayon. Pero itong video nito, dito ko na lang tatapusin. Kasi para ano,
Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa.
matapos tong video at bukas naman.
ID mo.
Wala akong ano.
Titignan ko lang, sir.
Ah, tingnan mo lang.
Ibabalik ko rin naman po.
Akala ko. Yung luma kong ID yan.
Pablo Olmedo. Grab car kayo na, sir?
Ah, Grab.
Pablo Olmedo. Olmedo? Tropa ko sa Bisaya, Olmedo.
Ha? Bisaya ako eh.
Ay, Cavite, sir.
<laughs> Ha?
Cavite.
Ah, Cavite siya. Ay, mga kamag-anak ako doon sa Cavite.
Tanza.
At Tanza, may kamag-anak ko doon. Sige ba, thank you.
Sige, sir.
Ganda ng mga bahay dito sa ano, oh. Tong sa ano, Muntinlupa, oh. Lalaki. So, yun na lang po at ingat kayo ha. Bye-bye!